Magandang hapon po si Mami Yolanda, Mami, and si uh, Hazel. Hazel, magandang hapon. And then si Sheila, magandang yes. hapon. September 3, ilang araw na yan? Isang linggo na po ay the Mahigit? Opo, mahigit. At yung huling kasama niya, nung siya ay mawala, ay si Ermi Villaluz, businesswoman. Kaano-ano niya po itong si Ermi? Sa inyong pagkakaalam? Lagi niya pong sinasabi na supplier daw po nung business po. Na Supply. vape tsaka jacket po. Ano bang tinitinda ng boyfriend niyo? Vape po tsaka jacket sir. Ah uh, may pwesto po siya. Wala po online lang po kami pero ang sinasabi niya po yung ermi po na kinukuhaan niya supplier, may bodega daw po yan. At palagi okay. silang kikita. Yes po sir Raffi. Para kumuha ng mga uh, epektos exactly. In supplies. Nung araw na mawala siya, nagpaalam siya sa inyo na pupunta kay Ermi. Opo. September 2 po, nagpaalam po siya sa akin na pupunta daw po siya dyan kay Ermi Villaluz para po asikasuhin yung bagong vape po na palabas. Kasi po, pinupull out na nila yung isang brand. Yung last brand nila. May bago daw po silang ilalabas na brand. Yun daw po yung aasikasuhin nila. Nakita niyo na po itong sa Ermi si mami po siya kasi ate ang first time po nung nawawala na yung kapatid ko. First time. Pero prior to that, hindi niyo pa siya nakita? Never, Never po po nakita. Okay. Nung makita niyo siya at nakausap, ano po yung sinabi niya? Ang huli po niya ang sabi is, kasi siya po yung huling alam namin na kasama, um, ang sabi po niya is, hinatid po niya yung kapatid ko dun sa 7 Eleven sa, sa labas ng subdivision, pinahatid po niya yung nung, sa anak po niya. Kasi may anak po siya na Medyo binata na din po, naka-motor tapos hinatid po doon sa 7-Eleven. Yun na po yung last na pagkikita po nila. Meron po bang asawa to, si Miss Ermy No, tinanong po namin, i na po sila 10 years na po na ano, nahiwalay Pero siya hubay na kausap ng mga pulis. Opo, nagpunta din po yung pulis Taytay doon tapos nag-investigate po kasi po. Pagpunta din po namin sa bahay niya, nandun po yung motor ng kapatid ko. Mm. Yes po. Nawawala na po yung kapatid po nila. Nawawala na po yung tao. Nandun po yung motor. na picturean po ni Mami. Oh, teka muna. Medyo paltos-paltos ang sinasabi nito si Miss Ermi. Eh, hinatid niya sa 7-Eleven, pero yung motor na iwan. Opo. Doon sa bahay nila. Kasi as per that po, ang kwenta din po nitong Miss Ermi is uh, binenta po nung kapatid ko yung motor at no araw po na nawala yung kapatid ko which is nung Sunday binigay niya po yung balance na 15,000. So that day po, may hawak na 15,000 cash yung kapatid ko. Sir Rafi, hinihingian po kasi namin sila ng date of sale. Wala po silang binibigay sa amin. Or pirmahan man lang At po. At meron ba sinabi sa yung boyfriend mo, ma'am, na yung motor ay binenta? Plan niya lang daw pong ibenta. Kasi gusto daw po nung anak nung Ermi bilihin. Pero hindi ko po alam kung nabenta na po. Hindi naman po nag-confirm sa akin. Ang nagkwento na lang po sa amin na nag nabenta is yung Ermi po. Ma'am Ermi Villaluz, magandang hapon po. Ako. Si Rafi Tulfo po, po ito, ma'am, ma'am Ermi. Ako. Okay. Ito po ay may kinalaman sa pagkawala po uh, ni Zairil at kayo pong huling kasama niya. Oo po. At sabi niyo po rin dito sa mga kamag-anak, hinatid niyo na po siya? sa 7 eleven yun na pong pinakahuli ng pagkikita nyo at hanggang sa nawala na po itong Cyril? ah, uh, Opo, oh yung anak ko yung naghatid, 7-11 po kasi uh, uwi nga po siya sa Amorong kasi may laro daw po siya ng liga ng 7-TM po. May laro po sa liga? Opo. po. Pero bakit po yung motor niya naiwan? Ba't hindi niya lang po dala-dala yung kanya motor? Ah, uh, kasi po, ah, uh, di ba na napunta po siya dito ng August 30, uh, galing daw siya ng Manila noon. Hindi ko po alam na pupunta siya. Sabi ko, tapos, nung kinabukasan, August 31, uh, nanggulat ko na binibenta niya yung motor sa anak ko. Kaya, muna pa lang, hindi namin alam na ibebenta niya. So, ngayon, binig, wala pa sa amin yung motor. Hindi siya nakamotor noon. Ah, uh, humingi siya ng 20,000 sa anak ko. Binigay na yung bayad na 20,000 at wala pa sa amin yung motor. Bakit po ibibenta ni Zyril yes yung, po, kanyang hindi motor? Hindi namin alam. Pero bigla-bigla niyang ano, binenta po. So, si Sheila, may message siya sa akin na, yun nga doon, nakikwento sa kanya. So, alam niyo, bibenta ni CJ na hindi pa namin alam kasi gumating na lang bibla dito si CJ ng August 30 ng gabi. Kumusta lang pong relationship ng anak ninyo at saka itong si Cyril? Meaning, are they okay? Are they in good terms? Oo, oh, oh, in good terms naman. In good terms naman. Kasi wala nga pong problema. Kaya po ni Cyril, kumusta naman po yung inyo pong relationship as as business partners? Ano, oh, okay naman po. Wala pong problema. Yung nga lang po di ba? Nagpaalam po siya na alis siya ng September 3, uh, ng gabi yung kasi, yun lang para niya, may laro po siya sa liga. So, pabalik dapat siya kinabukasan kasi po, meron po kami swimming sa buhasa yun dahil mag-birthday po ako ng September 5. Kayo po ba ay may relasyon ni uh, Cyril? Oh, hindi naman, ano, hindi siya open. Kumbaga, parang kan dalawa, parang no-label ganun. Ah, okay. So, anong tawag niyan? Yung parang MU lang po kayo? Opo, okay, ganun po. Na hindi po kahit dito kasi... Maraming nakakakalala kay Cyril ng mga kaibigan ah. ng anak ko kasi nung dumating siya dito, nung alis pala siya ng no September 3, dumating dito yung mga kaibigan ng anak ko. Kaya alam ko oh, na maraming testigo na umalis siya dito. Oh, na opo. Oh, oh. Sige anak ko. So, so, kuminsan dyan po natutulog sa inyo itong si Cyril. Ate Amy, ah, alam po. mo pong pamilyado yan ito po sa sabihin ko, ah, si CJ po nagsabi na matagal na siyang life kay Sheila. Pero so wala, pwede, mo wala mo po. pong, po. Ate Ermi, pwede mo pong i-confirm yan sa akin and sa family po ni Zairil. Uh, hindi po kita kilala so, sa family ni CJ. Kasi si CJ, ang nilalayo nga ako sa kanila. Hindi ko alam pangalan, nalaman ko ni pangalan mo nung bigla lumitaw sa Facebook ko na sino tong pray at tapos kasi nakita ko yes po, exactly po. o oh, diba okay. sa'yo na din <coughs> oh. attorney pero kwenta lang nalaman na attorney yun, excuse me po sa'yo na din po mismo nanggaling na minessage po kita kasi po ini-stalk mo po ako sa tiktok nabanggit po yan ni ZJ na pinagseselosan mo daw po ako na ikaw daw po, habol ng habol sa kanya dahil po may gusto ka daw po sa kanya. E teka muna, kailan lang mo ako minestate? Andito naman yung date July so, 30 po. Nine months kami magkakilala ni CJ na wala sa akin nagme-message, wala kahit ano. Kailan ka lang nagme-message? Actually alam mo po, simula po nung nakilala ka ni Zairil, laging bad influence ka po. Alam po yan ng mother niya tsaka ng mga kapatid ba, bakit niya. Bakit po bad influence mo? No? Hindi na po yan nakikinig po sa amin si Rafi kahit po kay mami, hindi na po nakikinig yan pag gusto pong pumunta kay Ermi dahil sinasabi pong gustong gusto ni Ermi siyang makita, pupunta daw po. Ang paalam niya po sa amin dahil lang po sa business. Pero al alam, alam naramdam ko naman po kahit po yung mga magulang mararamdaman po naman nila yan na may something sa kanila eh. Okay. Ma'am Ermi, gaano katagal na kayo hiwalay ng iyong isa't asawa niyo po ba o uh, ah, uh, living po, partner? 2016 pa po. Okay. Uh, 2018 may post yan. Yung pong inyo pong uh, ex o yung husband niyo po uh, pumupunta pa rin ho ba sa bahay niyo. Aba, yung last pumunta noon no, umuwi no, kasi nasa ibang bansa po. Yan, dinalo lang niya yung hindi siya pumunta ng bahay. Nagkita lang pala kami sa SM noon kasi binigay ko passport ng bunso ko. Pero andito pa rin inyo po, andito pa rin po yung inyo pong ex. Wala po, nasa no, ibang bansa kasi may asawa po siya doon. Okay. Ito po ay kailangan ko rin tanungin ulit. Apa? Kayo po ba ay willing na magpa-lie detector test? Oo naman po. Willing po ako. O sige po, iset po namin yung pagpapolygraph test sa inyo para malaman kung talagang nagsasabi kayo ng totoo na wala kang kinalaman sa si pagkawala niya o meron. Okay oh, o, naman po, po sa inyo? Opo. Oh, para ma para ma-clear po inyong oh, naman. pangalan okay, kasi kung wala talaga di di wala po ni CD si na yan eh. Anyway, matadamay po ako at saka kami po yung, uh, ah, meron pong kaibigan, nakilala ni Sila yun, na si Dietro. Alam din yung, ano nila, relasyon Excuse nila. Excuse me, Ate Ermi, huwag mong sabihin na, na dadamay ka dahil sa iyo po huling nanggaling. Sa inyo po huling nanggaling. Nang kayo po ang witness. Huling, Hindi huling po kayo ang makita. Nalang na nagulat kami, bakit ganun? Kasi, oh, makasingit. ma'am, ma'am, niyo po si Jetro. Sino po yung Jetro? Ayun po talaga yung kaibigan ni CJ na nakilala ko through kay Jetro po. Dahil Nagpunta po sila dito noong December 22. No, Teka mo lang. na. Okay, si Jetro po ay kaibigan ni, ni, ni Zairil. Apo. Okay, so anong connect po? Wala na po. Basta doon ko lang po nakilala si, si Jetro kay Jetro po na nagpunta sila dito sa bahay na dumalaw kasi po. Ano, dahil inaano ko yung anak ni... Jetro. So, Actually, nabanggit mo pa po yan sa akin na yung kuya po ni Jetro ang una mong may something po kayo ng kuya ni Jetro, yung Joshua po. Yan po oh. yung binanggit mo sa akin, hindi ka po pwede magsinungaling. Ha? Teka muna, andito yung, ano, andito yung communication natin. Ikaw lahat ang nagbabanggit na sinasabi sa'yo. Yes yung po, yung pero kinonfirm mo po yan sa call. Una, una ka po oh, gano'n kasi, mas naon ako nakilala yung kesa, kesa, kesa kay si okay. ang sinasabi mo na. po kasi, may something sa inyo nung Joshua oh. Jelly. Oh. kapatid po nung <laughs> Jethro Jelly. Lahat naman sasabihin ko naman. Lahat sasabihin ko naman. Pero okay. ito, kayo ang unang nag-message sa akin, hindi ba? Okay, ma'am, -ma pa, makasingit, para maging klaro, nakikinig yung polis. So, ito pong si Joshua, na kapatid ni Jetro na siyang nagpakilala sa iyo kay Zairel karelasyon niyo po. Joshua? So, so, hindi, hindi po si Joshua. Wala po. De De Actuali, okay, si Jethro so, po. Actually, Okay, sana ma'am, ma'am, ma siro ang karelasyon mo? Si Jethro o si Joshua? <laughs> si Jethro po, yung kaibigan, okay, ka yun. ano. So, si Jethro ay karelasyon mo at the same time, si Zyril din, na kaibigan na Jethro, pareho silang karelasyon mo. Hindi po, Hindi ah. ka lang, hindi ka lang. Okay. <laughs> Mate, Amy, huwag mo po kaming ligawin. Ma'am, si Joshua, naging karelasyon niyo po. <laughs> kaso po yung kapatid ni Jeto na una na hindi ko pakilala si Jeto. Ayun nga yun, yun nga ma'am. Ma'am, nililito Ayan mo na, kami. So si Joshua, <laughs> naging karelasyon niyo okay. bago si ZJ. Okay. Ilang buwan po kayo ni Joshua? Ano ba naman? Two months lang po. November po. December. Two months. Month okay. So, two um, months maybe. lang kayo. Gaano okay. lang na kay katagal ni Zairel? Nine months po. Nine months. So, parang nag-insinuate ka na is it possible na baka itong si Joshua may kinalaman dahil selos kay Zairel? Hindi naman po, grabe naman po, wala naman po silang kaibigan. Tsaka pumunta po, pumunta po si Sheila doon na ang mismong birthday din ni Jethro. Actually, nakasama po namin ni Joshua, parang wala naman po issue sa kanya eh. Wala po issue sa kanya yan, kasi po, ang ang pinapalabas po talaga ni Zairil is wala siyang pakialam dyan sa Ermina yan. Dahil ang Ermina yan daw po, ang kulit ng kulit sa kanya, yun po yung pinalalabas niya sa mga kaibigan po ah. Kalajet Rogeli po. Okay. Nakausap ko din po kasi yung magkakapatid na yan eh, yung Jetro tsaka yung isa pa po nilang kapatid na bunso. Yan din. Totoo ba ma'am, kayo pong naghabol habol kay Zyril o si Zyril lang habol-habol po sa inyo ma'am Ah, oh, kahit kailan, hindi ako nag-initiate na pumawag kay CJ. Si CJ siya ang tawag ng tawag sa akin at siya yung pumupunta dito sa bahay. At bakit po kaya ma'am? Ay di pa minsan kumukuha po siya na ano yung sa may jacket nung una. Tapos dito, you know, nag, -i -nag -i stay siya. At saka ito na, pa Jeremy ah. nag stay siya. Mabanggit ko po yung sa kasino niyo po. Kasi, Kasi po tina sila. tinanggi mo po yan kay mami eh. Kina tinanong ka po ni mami dyan, ang ang sabi mo po kay mami. Hanapin niyo po kung sino yung nag-finance kay Zairil sa kasino. Pero umamin ka po sa akin na ikaw po ang nakakasama niya sa kasino. Oh, di ba, minsan lang hindi di ba sabi ko, minsan lang yun sa Thunderdome. Pero, uh, mayroon, pero, meron pero, na, pa po, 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 po kayo. Na kaibigan niya, natagami, natagami. natagami sanda, sanda, sanda. Okay, mahalaga yung sinabi mo, Ma'am uh, Sheila. Meron pong financier sa kasino na inutangan po ni Zairil at ikaw kapag kayo po nasa kasino. Kwento po niya, meron siyang kaibigan na ano daw, ma, parang magpukuhunan sa kanya na maglalago sila na 50K na, okay. na mayayaman. Marami po siya kaibigan na mayayaman. Sabi, okay, may, pangalan, may so, pangalan po kayo ng financier na yon. Hindi po, basta ka taga Alam din po ng mami niya kasi tinanong ko sa kanila. Uh, nabanggit din doon sa kanya ni CJ po yun. Ma'am, kasi pwedeng makuha yan sa CCTV. Saan ang kasino po? Ah, hindi ko po alam kung saan sila maglalaro. Basta sabi lang niya na sa kwento niya, oh, nag-chat-chat na ano, niyayaya daw po siya magkasino at bibigyan siya ng 50,000 na siya yung maglalaro po. Sabi ko, oh talaga, sabi ko ang bayit na may niyan, siya yung magpipinansers tayo. Sabi, Iba yung so, kwento um, mo, Ate Teka muna, parang paltos na po yan. So, bibigyan siya ng 50,000 ng financier ng kasino para maglaro siya. Oh, uh, yung yung kay kaibigan niya na yun, hindi ko po alam ko anong name. Kasi sa kanila din po, hindi masabi yung name eh. Kailanong din po ng mami ni CJ, Sino ba ito yung kaibigan mo yung taga-maintenance? Pero kasi ate Ermi, simula po nung nakilala ka niya, diyan lang po siya nag-start magkasino. Alam po namin lahat yan. Wala pong bisyo yan eh. Kayo hindi po nagturo na na na. mag-rape diyan. Kayo po nagturo ng kung ano-ano diyan. Okay, dyan. sige. Ma'am, -ma saan siya nagka-kasino, Ma'am Sheila, sa pagkakalam niyo? Si Ermi po kasi ang kasama niya magkasino. Kaya, sa, eh, kaya hindi po nababanggit sa akin. Saan Ang last na nabanggit po sa akin ni ate Ermi was parang Thunderbird. Tama ba Ate Ermi? Parang may ganun po. Some point Thunderbird. Binangonan po. Binangonan po. Ah, doon po kayo nagkakasino? Oo, oo. Ay, hindi po naman lagi. Yung hindi na kasi pa, siya yung nag pa, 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 Paminsan-minsan yeah, misan Pero nagkasino pa rin po kayo. Yun naman po kasi yung tinatanong eh. Kung nagkasino po kayo doon or hindi. pamisan minsan lang kasi si CJ nang na nagyaya. Tapos, siya yung nagpakwento na nagpakolagin siya dyan. Ang nag-aano ano, siya dyan sa mga patay dyan. Para ano siya sa sugal, di ba? Okay. Nanonood siya sa color game na. Siya yung nagkakwento si C.D. bago pa niya ako nakilala. Okay. So color game plus casino. Yun po yung doon siya nalulong at At sa ang sinasabi niyo meron siyang pinansyer. Ba Mga ganun okay. po. Yung Sandali sa -sa yung po, po, mama. Okay. Police itong okay. Colonel Gaylor Pagala, Chief of Police ng Taytay Rizal. Colonel, magandang hapon. Hello, sir. Magandang Apo po. Okay. Marami po tayong nakuhang impormasyon mula dito kay Ermi uh, Villas. Yes, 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 yes. Oh, uh, meron ho ba kayong update sa kaso? Ang ginawa po natin natin sir nung may uh, refer po sa atin ng Murong MPS, yung kaso is nag-backtrack po tayo doon sa 7-Eleven which is uh, negative naman po yung ano natin. May CCTV ba doon sa 7-Eleven, sir? Wala po. Wala pong nahagip. Ano po? Then kanina po, ang latest po natin is meron po kasing founded sa Tanay, uh, Rodriguez, na ang banggay po ay nasa Tanay. So pinuntahan din po ng ating investigator which is negative din po based sa description. Okay. Ang um, instruction ko po, po sa ating IOC is mag-coordinate uli dito po kay uh, Ma'am Hermie ano po, para po makunan na po ng statement. And then kay, dito po sa ating mga reporte eh, para po makakuha pa po, po ng iba informasyon para po sa malat ay medyo marami na po tayong so, uh, siguro uh, Colonel kausapin niyo rin po, po itong si Joshua si Jethro, and then yung Thunderbird yes, punta yes, niyo well, rin po yes, sir. okay And then uh, yes, sir. siguro Ray, po doon sa kurang bulat yung usapan nila kanina sir. Opo, opo. Good. Ma'am Ermy. Yes, pa. okay, hinatid niyo po sa 7-Eleven pero wala yes, ako na. Hindi ko na hinatid. Yung anak ko po yung naghatid. Kaya na po. Kaya po. Pero wala pong CCTV footage na nahagi po ito pong si ah, Zyrail. Okay. Sabi po nung nagpunta na police din kanina, kasi sa sobrang haba, e, ibigay naman doon yung buo. Kasi yung oras na yun, di naman nila lahat inalo eh. Hindi pa yung oras. Pero Amy, excuse movie. me po. Nagbigay ka po ng time po noon, di ba po? Sabi niyo po, Sunday po, 5.30pm po. Yun po uh, yung madali, sinabi nyo. eh di madali, madali na po yung sanang yung mahanap sa CCTV. E, hindi ko naman alam kung ano mo? Oh, exact na oras. Kaya dapat hanapin nila. Yun po yun yung binigay nyo sa amin na oras si. Eh. Kaya po yun po yung inaanan namin. Si Mami... Ah, uh, Emi. Okay. Natatandaan mo nung pinuntahan ka namin sa bahay nyo? Napaulit-ulit akong nagtanong sa iyo na tinatanong kita kung ano yung exact oras ng uwalis. Ang sagot mo sa akin, between 5 to 5:30 ng hapon, hinatid ng anak mo sa 7-Eleven at umuulan pa kaya daw ka mo noon, umaambun pa. So, imposibleng hindi siya mahagip ng CCTV kung talagang hinatid doon ng anak mo. Doon tayo sa tanong, para matris natin, Ermie. Kasi ako naghahanap ako ng katotohanan kasi nanay ako na nawawalan ng anak. Hirap, oh, hey, hirap po. po. Sabi ko naman kasi, hindi namin alam. Tsaka hindi po ba, nakita naman po, nakaalis naman po ng ligtas dito kasi nakita po sa CCTV ng Malate. Ibig sabihin, tanda na po, nakarating po CCTV ng Malate na hindi naman pala umuwi ng buong. Ah, mm -hmm. Ang investigation kasi natin, doon mag -start sa 7-11 eh. Dahil uh, ah. sabi mo, doon hinatid ng anak mo. Bakit mawawalan ng kuha sa CCTV kung talagang doon hinatid? Tama. Yun ang point ko. Naghahanap ako ng, ng totoo. Nililid ko po actually po sa Rappi. Ma'am. Lahat po nang natrack sa cellphone ng, ng Google po ng anak ko na eldest, pinat, ako ko ng tulong sa kanya. Natrack po ng Google na nang okay. ng ganong 6.25pm po, nasa Kirino na po. Kirino, Manila po, Malate. Yan po ang dography. Yes, Kuha po. po 'yan sa Barangay 701 Malate Manila, 709 no, po sa 709. 709 as of December okay. 3 po ng gabi. Yan po si Yan si po yung si anak kong nawawala. Yan po. Okay, meron siyang May kausap po sa telepono. Okay, at naglalakad? Opo. And then Tapos po, sinundan po namin nang ano yung abot lang po ng CCTV, hindi na po nahagip yung dulo po. Sinundan po namin, ko po 'yan sa Barangay 708 wala pong CCTV dahil nasira daw po ng bagyo. Colonel. Yes, sir. Okay, meron na po kayong CCTV footage nitong uh, pinapanood namin ngayon sa May Kirino. Wala pa po, sir, dahil nag-start pa po kami dito sa, ano, sir, sa so, good, good. natin sa Taytay. -tay. provide po namin sa inyo and then kausapin niyo po yung barangay na may sako po doon. Okay. Baka may mga CCTV po sa mga kalye yes, sir, do, yes mga establishment. Ano po? Yes sir. Opo. Kasi po base doon sa CCTV parang merong uh, ikakamit. Kausap po. Yes po. Uh, kausap yes, may mimit po yung si ano, si Cyril. Sir, baka lang sakaling makadagdag din kasi dun sa investigation. Nag-track po kasi ako, tinry kong itrak din yung ibang araw, the previous day hmm. na nood na sa kapatid ko. August 29 and August 30 po and September 3, same location po yung yung pinuntahan niya ng kirino. Tapos hmm. po, August 30, which is yun din po yung i-coordinate mami ko kasi nakita ko po doon, uh, almost 24 hours siyang nasa Hotel Ava to be exact po yung yung location na yun. Uh, kanto po siya ng, uh, sa may tapat po mismo man. ng Manila Zoo Park. Doon siya tumambay sa doon Hotel Ava? Doon po siya, nag, pwede po tumambay or nag-check-in kasi almost 24 hours po siya doon. So, ang iniisip po namin, baka po may kinalaman po yung kasama niya kung nag-check-in po siya, kung yes. may kasama man po. Correct. Then in that case... Baka wala nga kinalaman itong si Ma'am Ermi. Kasi kung maglalabing-labing lang sila, eh doon sa bahay ni Ma'am Ermi, hindi na sa hotel. Sir, so may ibang taong kami. Uh, pwede pong mag-ano Ma. ako. Kaya po, inaano din po namin si Ermi. Kasi po, noong mga last ano po, nakakapagkwento po yung anak ko na... Ang kasama sa kasino po, ay eh, si Ermi po talaga ang sinasabi. Baka po... Uh, may hawak pong pera, inutusan po, maghahatid po. Uh, maghahatid or uh, pipick at up ng pera. May nabanggit po sa akin yung boyfriend ko, Sir Rafi, na may humahawak pa daw po dyan kala at Ermi na Chinese. Na nag-offer po sa kanila about sa drugs. Mag oh. Magbenta daw po ng drugs. Pero sabi po nga po, huwag niyang papasukin yung ganyang bagay kasi po ikapapahamak niya. Yun Ay, po yung ano. Yan, medyo, niya pong nakikwento lumalalim yun. Lumalalim na lumalalim ng plot nito. Tsaka na ba, ewan ko po kung totoo to, pero base lang po to sa nakikwento ng boyfriend ko. Minsan kasi pabiro niya pong sinasabi na, ano, iparid kaya natin yung bodega nung nila Ermi daw po kasi wala daw pong ano, illegal daw po yung sa ano, wala daw permit. Ganon po yung nababanggit ng boyfriend okay. ko. Colonel, napakarami po uh, kayong uh, ma-extract na information, ma-process uh, base po dito sa mga sinasabi ng mga kamag-anak. So, yung isa pa lang doong kernel na pwede nyo investigahan ay yung sa hotel o motel uh, na tinambayan daw apo, po o ni Zairil. O, at baka nag-check-in daw po siya doon. So, siguro mag-backdack po kayo, Colonel, at tingnan po yung mga CCTV doon sa motel. Sino po yung ka-check-in niya? Opo, sa hotel Aba po, sa so may Manila Opo, opo. So, Sige sir, at uh, -co coordinate po, uh, um, magko-coordinate co po yung ating IOC sa ating po mga reporti eh, para po uh, ma-actionan po natin ito. Sige po. From time to time, kami po yung magpa up sa inyo, Colonel. Maraming salamat po, Colonel. Yes sir, maraming salamat din po sir. Magandang hapon po, Colonel uh, Gaylor. And then, kausapin naman tayo si Colonel Salvador Tangdol. Siya naman yung Commander Station 9 MPD. Yun yung may sakop sa ABA Hotel. Colonel Salvador? Yes, sir. Good afternoon po, sir. Apo. Makipagtulungan po siguro kayo kay Colonel Gaylor uh, para doon po sa pag sa pagkawalaan ni Zyril. Sakop niyo po pala itong ABA Hotel? Opo, sir. Opo. Area po ng Station 9 uh, yan. Malati Police Station sa Manila Opo. Police District. Okay. Ibibigay po namin sa inyo off-air yung time na sinasabi ng relatives dito na siya po ay na, nagtambay doon na na truck nila tumatambay doon, baka nang check-in siya doon, siguro may mga CCTV na para ma-trace po siya doon. Magtulungan na lang po kay Colonel, ni uh, Kernel Colonel Gaylor, ano po? Colonel Salvador. Ay, opo sir, opo sir, papuntayin niyo lang sa area ko at uh, i-assist po namin yan. 100% po na assistance yung bigay natin sa kanila. Thank you po, Kernel, Thank you po, Colonel Salvador. Thank you po, sir. Okay, uh, yung reporter po namin, si Mary, siya po yung magtatrabaho nito, sa kay, kay Colonel Gaylor at saka kay Colonel Salvador. Magtutulungan po sila. Palagay ko meron tayong ma mapapala rito kasi base sa mga information na mga binibigay nyo. Okay? Meron yun. Sila. Pwede po bang paki-ano na lang po kay Ermi yung motor kung totoo pong nabenta? Ermi, meron ka bang hawak na date of sale? Yes or no lang po? Uh, wala po pero nasa akin po yung original na mga, mga documents po binigay po ni CJ. Na dinala niya dito po noong September 2 po. Tsaka... Meron po akong um, ano usapan namin na naka-record na sabi niya, oh, yan, yeah, 15K na lang ang, ano, ang balance na yun. Nandun po. Oh, ah. dapat po pumayag pa, hindi ano po pa mayroon... rin po kayo ng ganun. Ah, so merong recorded conversation kayo? Ah, uh, hindi. Kasi eh, nakita ko sa cellphone po, ano na call recording na? So, Sabi sabihin, sa cellphone ko, meron palang ganun po na naka-call recording. Okay, so, sige, sige. Sandali mam ma ma'am, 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 kung talagang yan ay nakasanla sa inyo, gagalangin ko yan. Siyempre, eh, nagkaroon ng palitan ng pera, binigyan niyo siya ng pera, kapalit ng kanyang motor, at recorded, wala akong nakikita ang problema dyan. Pero kung wala kayong hawak na ebidensya, pakiparinig lang po yung recording niya sa mga kabagana para ma-verify kung talagang boses yun ni Zyrene. Ano po? Ako oh, naman, September 1 po, ano, nung ano, tumawag po siya sa akin, na... Ah na nagpapagigas po siya sa akin. Sige, Kasi nga po, ah, sabi po, ba't nagpapagigas? Mayroon mo, open date of sale ito. Um, ah, sa'kin po, ano, open date of sale. Oh, niyo? sino yung lalaki doon nagsalita? Hindi mm. po. Ay, ano. anak ko po, po yun, siya po yung naghatid. Ah, okay, okay, sige. sige. ano, original. Ah, pwede makausap e e po yung anak nyo? Pwede makausap? Ano po, po. Ano po, Sir Rafi? Yes, sir. Anong pangalan nyo po, sir? EJ po, EJ. EJ, EJ sinabi po ng uh, police, nung supposed to be araw at oras na inatid mo itong si uh, Zairil, sa 7-Eleven, eh walang footage daw, hindi na Eh, paano, ano, eh, eh ako po ang naghatid doon kasi galing po ako sa Karawas noon. At umuwi po ako, pag uwi pag uwi ko, ang utos sa akin naman, ihatid ko si CJ dahil may laro. Ayun Kaya ginawa ko, nagmamadali pa nga ako ako noon kasi nga ako umuulan. Opo, kaya nga po. Pero ayon po sa PNP, eh wala po silang nakitang footage doon ng paghatid nyo doon sa 7-Eleven. Meron mo ba siyang nabanggit sa inyo na meron siyang kikitain tao, may pupuntahan siya o meron Ay, ako, siyang... wala ako kung alam dahil may mga busy po ako sa mga ginagawa ko. Kumbaga sila po ni Mami yon. Na, ang nag-iisang tinanong niya po sa akin, may isang kayang ba dito ng jeep? Sabi ko, papunta ba saan? Sa morong, ngayon po ang sinabi niya. Sabi ko, meron dyan sa tapat mismo ng gate kasi 7-11 ko na husa din rap para lalakarin na lang niya kasi po umulan. Morong, eh, samantalang natagpuan siya yung video ayun, sa, ano, sa, ayun, sa ayun, Manila. Uh, EJ, nagkakasino ba itong si Zairil sa pagkakalam mo? Opo, nagkakasino po siya. Ako po ang testigo ng lahat dahil ako po, sa ngayon po ako na nag stay siya dito dahil po naging magkaibigan din po kami ni CJ. Okay. Maayos po ang pakikisama namin. Kumbaga, sila ho, eh, magsabi-sabi mag sa amin ni CJ. Okay. Nung dinala ko okay, siya okay, sa, siya. Ang dinala siya ni Mami sa kasino, eh, natuwa ako siya. Dahil daw dati sa color game nalulunong ako, ginto ganyan malaki talo ko doon. Kung sinusulit niya yung ano niya, beginner's luck ba sa casino? Beginner's luck. Okay, saan yung casino okay. yon? Sa Thunderbird po sa Pinangonan. Lakay lang besa siya pumunta sa casino sa pagkakaalam niyo. Ay naman mi. Eh, kasi wala po sila ni Mommy ang magkasama dahil po natin sa bahay. Yung Mommy mo at saka tong si CJ palaging magkasama. Mas hindi na po yan oh, ng uuwi okay. sa amin si Zairil kapag nandiyan po sa Ermi, sabi po business lang. Ibang iba, iba okay. na po pala yung bini-business niyo no. At ermi, ikaw <laughs> po. Eh eh bakit bakit, bakit na, ano, yung ano at ko eh kasi, na, kasi po ano po yung mami niyo eh mas matanda po yung mami niyo. Isa pa po, nanay po siya. Nanay din po siya, may anak po siya. Lumalalim na lumalalim yung kwento rito. So meron yung angulong casino at uh, meron pa yung siguro angulong drugs kasi mismo binanggit niya. Opo. Okay boyfriend nyo. Sige, yung mga polis sila nang bahala mag imbestiga tungkol okay, dyan. Pasasamahan po namin kayo sa staff namin na si Mary. Okay? Thank salamat you. po mga ma'am. Salamat po sa pagtanggap ng aming tawag, ma'am Ermi. Ah, opo. At uh, sa inyong anak na si EJ, salamat po sa inyong dalawa. Salamat din po. Magandang hapon po. Okay. Magandang hapon din po. Salamat uh, Colonel uh, Gaylord. Thank you po, Colonel. Colonel. thank you po. Colonel, Colonel Salvador, thank you rin po. Magandang hapon po sa inyong dalawa. May mangyayari dito. Kumbaga, meron mahalungkat ang PNP rito base sa mga information na binigay nyo. Maganda yung mga impormasyon na binigay nyo. Talagang kapakipakinabang, lalo na mga CCTV footage. Okay? Salamat po mga ma'am. Thank Sili you po. Ah, thank you po. Samahan ah, po. nyo doon kay Odette. Opo. Salamat thank po. Magandang hapon po. Thank you po.